Maraming lugar sa mundo ang hindi binibisita ng mga tao dahil sa iba't ibang kadahilanan. Isa sa mga dahilan ay ang patuloy na kaguluhan at digmaan na nagaganap sa ilang mga rehiyon. May mga lugar din na kinakatakutan ng mga tao dahil sa mataas na antas ng kriminalidad at alitan. Ang kalagayan ng ekonomiya at infrastruktura ng isang lugar ay maaring maging hadlang din sa pagbisita ng mga tao. Bukod dito, ang kalagayan ng kapaligiran at kalidad nito ay nagdudulot din ng pag-iwas ng mga tao sa pagpunta roon. Kaya't ating alamin ang mga lugar na hindi gaanong binibisita ng mga tao dahil sa panganib nito. Pero bago yan, huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klasing video. 1. Sulusi ang Sulu Sea ay isang mahalagang rehiyon sa Southeast Asia. Matatagpuan ito sa pagitan ng mga isla ng Mindanao Sulu sa Pilipinas, Saba sa Malaysia at Tawi-Tawi sa Pilipinas. Kaya't may malaking kahalagahan ito sa ekonomiya, kalakalan at kalikasan ng rehiyon. Ito ay isang mahalagang sentro para sa kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Malaysia at nagmamayari ng yaman ng karagatan tulad ng mga coral reef at seagrass na nagtataguyod ng kabuhayan ng mga locals. Gayon paman, kinakaharap ng solusi ang mga hamon tulad ng piracy, illegal na pangingisda territorial disputes, kaya ito ay isang delikadong daang dagat. Sa kabila ng mga isyong ito, nagtutulungan pa rin ang mga bansa sa rehiyon at international na organisasyon upang pangalagaan ang solusi. 2. Aleppo, Syria Ito'y matatagpuan sa hilaga ng Syria sa ng Asya, isang lungsod na puno ng kasaysayan. Isa sa pinakamatandang lungsod sa buong mundo na mayaman sa kultura, kasaysayan at arkitektura. Subalit sa mga nakaraang dekada, nasira ang kanyang kagandahan dahil sa mapanirang digmang sibil sa Syria. Noong mga unang taon ng 2010, ang marahas na labanang nagaganap sa pagitan ng persa ng pamahalaan at mga rebelding grupo ay nagdulot ng pinsalang malubha sa mga tahanan at lokal na ekonomiya ng lungsod. Maraming residente ang napilitang lumikas upang maghanap ng kaligtasan sa ibang lugar. Bagamat may mga pagsisikap na isinasagawa upang ayusin muli ang Alepo at ibalik ang dating kasaysayan nito, patuloy pa rin ang epekto ng digmaan sa mga komunidad ng buong Syria. 3. Mogadishu, Somalia Sa Mogadishu, ang kabisera ng pinakamalaking lungsod sa Somalia ay matatagpuan sa baybayin ng silangang bahagi ng Afrika at ang karagatang Indian. Mayaman ang kasaysayan nito at ito ay isang mahalagang bahagi ng kultura at ekonomiya ng bansa. Sa kabila ng makulay na nakaraan, dumaranas ng matinding kaguluhan ang Mogadishu sa mga nakaraang dekada natanda ng mga tunggalian at mga problema ang pangsiguridad. Dahil dito, maraming pinsalang naranasan ng infrastruktura, ekonomiya at kalakalan ng lungsod na nagdulot sa pagtuturing dito bilang isang failed state na may mahinang pamahalaan. Gayunpaman, may mga hakbang na upang ibalik ang kapayapaan at pag-asa sa Mogadishu at sa buong Somalia. Patuloy na nagtutulungan ang lokal at international na komunidad upang itaguyod ang katiwasayan, pagunlad at pagpapalakas sa pamahalaan ng Somalia. 4. Juarez, Mexico Sa hilagang bahagi ng bansang Mexico, matatagpuan ang Juarez, na mas kilala bilang Ciudad Juarez. Ito ay isang malaking lungsod na malapit sa border crossing ng Texas sa US. Kilala ito sa kanyang malalim na kasaysayan at koneksyon sa industrialisasyon. Bagamat may mga positibong aspeto, kilala rin ito sa international na balita dahil sa mataas na krimen at karahasan. Isa ito sa pinakamahigpit na lugar sa Mexico pagdating sa droga, krimen at karahasan. Sa kabila ng mga problema ito ay patuloy ang pagsisikap ng pamahala ng Mexico na mapabuti ang kalagayan sa Ciudad Juarez lalo na sa aspeto ng seguridad. May mga hakbang na rin na ginagawa upang palakasin ang ekonomiya at kabuhayan ng mga residente. 5. Chernobyl, Ukraine Ang Ukraine ay kilala sa buong mundo dahil sa trahedya sa Chernobyl Nuclear Power Plant noong Abril 26, 1986 ang hindi inaasahang pagsabog sa reaktor ng planta habang sila ay nag-eksperimento ay nagresulta sa malawakang radiation contamination sa atmosphere. Ito ang isa sa mga pinakamalalang aksidente sa kasaysayan ng nuclear power generation. Ang nangyaring pagsabog ay nagdulot ng pinsala sa kalusugan ng mga tao sa paligid, kung saan maraming manggagawa ng plantay agad na nag-evacuate kasama ang kanilang pamilya. Dahil sa mataas na antas ng radiation, ang lugar ay hindi na tinitirhan hanggang sa kasalukuyan. 6. Pyongyang, North Korea Sa Pyongyang, ang kabisera ng North Korea ay mahigpit na kontrolado ng gobyerno ang pagpasok at pagalis ng mga tao. Ang mga turista ay kailangang sumunod sa mga lituntunin at limitasyon na itinakda ng pamahalaan. Ang kalayaan sa paglalakbay ng mga dayuhan sa Pyongyang ay limitado at kinakailangang sumunod sa mga patakaran ng gobyerno. May mga lugar sa North Korea na hindi maaring pasukin ng mga tao at maraming sikretong lugar na hindi kilala sa karamihan. Sa bansang ito ay makikita ang maraming propaganda materials ukol kay Kim Jong-un at hindi maaaring magpahayag ng negatibong opinyon tungkol sa gobyerno dahil maaaring magkaroon ng malalang parusa. Ang komunikasyon sa labas ng bansa ay limitado at ang mga dayuhan ay hindi pinapayagang magdala ng mga internet connecting devices. Ang mga turistang bumibisita sa Pyongyang ay palaging binabantayan ng mga opisyal ng gobyerno at kailangang dumaan sa mahigpit na screening at visa application. 7. Fukushima, Japan Ang tahedyang Fukushima sa Hapon noong March 2011 ay may malawakang atensyon dahil sa isang malupit na aksidenteng nuklear na dulot ng isang malakas na lindol at tsunami na nagdulot ng pinsalang lubos sa buong Fukushima Daiichi Nuclear Power Plant. Ito'y nagdulot ng malaking panganib sa mga tao, lalo na sa mga nagtatrabaho sa planta at itinuturing na isa sa pinakamapangwasak na nuklear na kalamidad sa kasaysayan. Ang paglabas ng radiation ay nakaapekto sa mga residenteng malapit sa lugar na nagdulot ng pangmatagalan at malubhang epekto sa kalusugan. Upang siguruhin ligtas ang lahat, itinatag ng pamahala ng mga pribadong zona sa paligid ng planta na nagbabawas sa pagpasok upang mapanatili ang kalusugang pantao. 8. Danakil Desert Ito'y matatagpuan sa hilagang silangan ng Ethiopia at kilala bilang isa sa pinakamainit at pinakadelikadong disyerto sa buong mundo. Ito'y tinatawag ding the Depression dahil sa mababang lugar kung saan ang ibang bahagi ng kalupaan ay makikita below sea level. Ito'y may kaugnayan sa African Rift System at nagiging napakainit dito na umaabot sa higit 50 degrees Celsius. Ang lugar ay tanyag din sa mga salt flats, geothermal activities at natatanging mineral formations tulad ng sulfuric acid at mga kulay pulang bato. Bagamat mapanganib ang lugar nito ay marami pa rin tipiko at adventure traveler ang interesadong bisitahin ang lugar dahil sa kakaibang geothermal activity nito. 9. Kabul, Afghanistan. Ang Kabul ay ang pangalan ng kabisera ng Afghanistan na matatagpuan sa hilagang bahagi ng bansa malapit sa mga bundok ng Hindu Kush. Isa itong malaking lungsod na may makasaysayang pinagmulan bilang sentro ng politika, ekonomiya at kultura, itong naging sentro ng mga pangyayari sa bansa. Sa mga nagdaang dekada ay dumaan sa matinding kaguluhan dulot ng civil war sa Afghanistan. Dahil dito ay lubos na naapektuhan ang kalagayan ng Kabul at ang mga mamamayan nito kasama ng kawalan ng seguridad at kakulangan ng pamahalaan. Bagamat saksi sa paghihirap ay patuloy pa rin ang mga taga-Kabul sa kanilang pangarap na makabangon at mapaunlad ang kanilang lungsod at bansa. 10. South Kivu, Democratic Republic of Congo. Sa South Kivu ay matatagpuan sa silangang bahagi ng Democratic Republic of Congo ay makikita ang lalawigang ito sa mga burol, lawa at mayaman sa likas na yaman. Subalit ang rehiyon ay labis na pinapahirapan ng mamalubhang isyu at labanan sa loob ng mga dekada. Isa sa mga pangunahing alalahanin sa South Kivu ay ang karahasan at pagtatalo sa pagitan ng iba't ibang armadong grupo, kadalasang konektado sa politika, kayamanan at lahi. Ang lugar na ito ay naging isang paligsahan na nagdulot ng pagkasira ng maraming establishmento at kawalan ng seguridad na nauwi sa maraming kaguluhan at karampatang sakuna. Pagamat mayaman sa mineral na yaman ay nagdudulot ng gulo at katiwalian ng iligal na pagmimina. Bukod dito, kinakaharap ng South Kivu mga paglabag sa karapatang pantao tulad ng pangaabuso sa kababaihan at pangmamaliit.